Isa sa mga pinakamasayang simbolo ng Pasko ay yung caroling. Pag sumapit na ang December, <laughs> nako, excited na ang mga bata sa barangay. Nag-o-organize sila ng grupo, mag-iensayo ng mga Christmas carols, at susuyurin nila bawat bahay. Alam nila na ito yung panahon na maaambunan sila ng biyaya mula sa bawat pamilya na kakantahan nila. Bata pa ako, uso na yung caroling. Kaya matagal na itong tradisyon ng mga Pilipino. Panahon nito ng pagbibigayan at uh, pagiging bukas palad. Hindi masyadong importante kung maganda ba ang boses ng mga bata o sintonado, kung may gitara ba na tinutugtog o wala. Ang caroling ay nagbibigay ng saya, nagbibigay ng pag-asa, nagbibigay ng inspirasyon sa ating mga puso at isipan. Pinapaalala nito yung pag-aawitan ng mga anghel nung pinanganak si Jesus. Ang sabi sa Gospel according to Luke, "And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace among those with whom He is pleased." Mahalagang bahagi ang caroling sa pagdiriwang ng Pasko bilang mga Pilipino. Nagbibigkis ito sa atin bilang isang bayan. Nagpapasaya sa atin bilang mga tao. At nagpapalakas sa ating pananampalataya bilang mga Kristiyano. Pray tayo. Lord, purihin ka sa mga pag-aawitan ng mga bata tuwing Pasko. Maluwalhati ka sa pagdiriwang namin sa Pasko ang ito. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.